Handang gawin ang lahat para sa kanyang pamilya. Kaya nga, marami tayong mga OFWs pumupunta sa iba't ibang bansa. Mahirap yun. Masakit para sa kanila. Pero bakit nila napaglalagpasan? Dahil sa pagmamahal sa kanilang pamilya.
Pamilya.
Mga anak, kayo mga estudyante ng Nazarene Catholic School, huwag niyo ko ipahiya. Mahal niyo ba ang magulang ninyo? Mabuti naman. Pero huwag niyo lang sabihin mahal ninyo ang magulang ninyo, kundi ipakita ninyo sa mga sakripisyong ginagawa ninyo sa pag-aaral ng mabuti. Ano ang nagpapatibay sa isang magandang pamilya at relasyon? Katapatan, kapakumbabaan, at kakayanang magmahal. Sa misang ito, mga kapatid, ipagdasal natin ang ating mga sariling pamilya, ang ating mga magulang, ang ating mga kaibigang may pamilya at may hinaharap na pagsubok sa kanilang ugnayan at relasyon sa isa't isa. Nawa sa tulong ng mahal na Poong Jesus Nazareno, mapagtibay ang kanilang ugnayan ng kanilang pamilya sa kakayanan nilang maging tapat, magkaroon ng kakayanang magpakumbaba, at higit sa lahat, maging mapagmahal kagaya ng pagmamahal ng Diyos para sa isa't isa.
Ayan si Father. Dito lang kami sa side ng Quiapo Church kasi di na makapasok. Puno na ang tao. Kaya naka-viewing lang si Father doon sa kabilang dulo.
Amen.
Amen.
Magsitayo na po ang lahat.
Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa.
Lupa.
Sumasampalataya ako kay Jesucristo, iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat.
Ako, Jesus, isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat.
Nagkatawang tao siya lang ng Espiritu Santo.
Nagkatawang tao sa Espiritu Santo.
Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, pinako sa krus na naog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may ikatlong araw nabuhay ng umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat.
Pinanganak sa Santa Maria Virgen, pinagkasakit ni Poncio Pilato, nanaog sa kinaroroonan ng yumao, ng ikatlong araw, nabuhay ng muli. Umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos ng Amang kapangyarihan sa lahat.
Doon magmumulang paririto at huhukom sa Nabuhay at nangamatay na tao.
Doon nagmumulang Namatay na tao.
Sumasampalataya naman ako
Sumasampalataya ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahan Katoliko, sa kapatawaran ng kasalanan,
sa banal sa kapatawaran sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay
namatay na tao, at sa buhay na walang hanggan.
Mga minamahal kong mga kapatid sa pag-ibig, tayo'y nilikha ng Ama. Sa parehong pag-ibig tayo pinagbubuklod. Dumulog tayo sa kanyang mapagpalang pag-ibig na hindi magmamaliw. Ang ating panalangin, Panginoon, dinggin mo kami.
Dinggin mo kami.
Panginoon,
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga pastol ng simbahan, maging buhay na tanda nawa sila ng dakilang
Kala ko babalikan ka na naman ng matanda.
sa harap ng mundo puno ng poot.
Ayan, oh.
Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga pinuno ng ating bayan, pag-ibig nawa ang manaig sa kanilang mga puso upang makapaglingkod sila ng matiwasay. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga mag-asawa at kanilang pamilya, maging lunduyan nawa ng kanilang relasyon ang Diyos upang sa mga pagkakataon ng hidwaan, matanto nilang sila'y dapat maging tanda ng pag-ibig ng Diyos sa mundo. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga may sakit at may matinding pangangailangan, kalingain nawa sila ng pag-ibig ng Diyos sa pamamagitan ng mga taong may malasakit at pagdamay sa kanilang kapighatian. Manalangin tayo.
Panginoon, dinggin mo kami.
Para sa mga yumao, madama nawa nila ang pag-ibig ng Diyos sa kanyang piling sa langit.
Te, Nazareno, te, Holy Family, te.
Manalangin tayo.
Panginoon,
dinggin mo kami.
Kwenta lang po.
Sa ilang sandali ng katahimikan, itaas natin sa Diyos.